What's up mga kaasang? Welcome back to my channel. At for today's video, no, naisip ko mag-update naman dito sa bahay, no, kung ano yung mga isda natin dito, yung mga alaga natin dito, at yung mga pinag-aagawa natin sa mga isda natin dito. Dahil ayun, napansin ko na <laughs> puro sa farm ang video natin at marami din nakakamiss ng mga isda natin dito. Tapos yun nga, no, yung ating shop eh hindi ko na rin na-update, so isusunod ko siguro yung shop, pero ngayon eh ito munang bahay, papakita ko muna sa inyo yung mga alaga ko isda dito. So isa-isahin natin yan at kamustahin nga natin kung ano na nga ba nangyari sa mga alaga natin isda dito sa bahay. Alright. So yung mga kaasang, no, naisipan ko nga na mag-update ng mga isda dito sa bahay dahil nabago yung aming uh, ano dito, uh, pwesto. Umikot yung mga ano natin, yung mga sopa natin dyan, yung T V natin nalipat, yung mga aquarium natin. So naisipan ko nga na i-update ulit kayo dahil matagal-tagal na rin pala akong hindi nakakapag-update dito sa bahay. Pero yun, bago natin pakita yung mga nandito, simula muna tayo doon sa labas. So yun mga kaasang, no, ito yung ating update sa labas na medyo napabayaan ko na at ang bilis talaga mag-green water niyan. Pero may mga laman pa isda yan, no, kasi nandito yung ating mga ano, mga flower fry. Ayan, no, tignan nyo, hindi na kaya ng brush. <laughs> Hindi na makagalaw dahil doon sa lumot. So i-reset ko yan, i-ano natin yan, i one hundred percent water change natin yan. Pero ililipat muna natin sa loob itong ating mga ano, beast lab. Ayan, mga beast lab natin na fry. Ayan, medyo mabagal silang lumaki sa akin, no, kasi nga hindi ko masyado natututukan. Pero lalaki at lalaki pa rin naman yan. Kasi ang lalaki na ng mga kapatid talaga nito. So meron tayo natira dito anim na beast lab na fry. At yun, pag pinasok ko sa loob yan, biglang laki yan. Kaya wait lang kayo. So ito nga, i-reset natin yan. Tapos diyan ko ililipat yung mga goldfish siguro. Kasi meron ako maliliit na goldfish doon sa loob. At yun, yung update natin sa ating pond, ah, pond tuloy, tab lang to, tab. Andito yung mga ano natin, yung mga P K B M natin. At ayun, medyo nabawasan yung mga malalaki natin, no, kasi may paisa-isang namamatay. Tapos yun, ang dami ng halaman nito, grabe, kailangan na pala i-trim to. Tapos ito yung mga anak na nung ating ano, yung nilipat natin sila dito ay nagkaroon sila ng mga fry. So ayan nga yung mga fry nila ay medyo lumalaki na rin. Pero yun nga, medyo mabagal, no, parang tingin ko medyo mabagal yung paglaki ng mga P K B M natin dito. Pero lumalaki naman paunti-unti. So yan ang update natin dito sa labas. So yun guys, no, dito naman tayo sa bahay. At simulan na natin dito. Ito, napakita ko na sa inyo nung nakaraan to, no, kasi nag-update tayo ng ating mga flowerhorn. So ito yung ating Magnus twenty-seven.
Yan, siya, siya lang yung nagkakok doon sa tatlo nating Magnus. Pero tingin ko eh, hindi naman ano yan, hindi naman nanalo yan, no, dahil uh, mas magaganda talaga yung mga kalaban nito sa G O C. So ito naman eh, sinubukan lang naman natin na sumali doon. At uh, ayun, medyo wala talaga akong oras at hindi ko masyado natututukan yung mga yan. Pero okay na rin, no? Masaya na rin ako kasi maganda rin naman. Yun nga lang, mas maganda yung sa ano natin, <laughs> sa mga kasaling iba. Tapos ito yung ating Magnus thirty-eight. Ito lagi na mas stress to. Hindi ko alam kung ano nangyari dito. Baka hindi siya ano sa lamig, hindi sanay sa lamig. So ayaw niya kumain ng pellet. Kumakain yan mga buhay na molly, ganun. So ayan, laging stress. Hindi natin alam kung female ba to o ano. Tapos yung isang Magnus natin, Magnus twenty-six, ito sa baba. Ito, ayan, ganyan na lang din itsura niyan. So matatapos na nga pala yung ano natin, yung G O C natin, matatapos na ng July fifteen. So ilang araw na lang, eh, huhusgahan na kung sino mananalo. So ayun, no? Congratulations agad doon sa mga mananalo, doon sa mga kasali dito sa ating Grow Out Challenge ng Magnus Campa. At yan, gusto ko mag-thank you kay Sir Igor dahil binigyan mo ako ng chance na maka-experience ng mga ganyang G O C na yan. So ayun, ito naman yung ating uh, Blue Polar Parrot. Itong Blue Polar Parrot na to, ilalabas ko na rin to, ilalagay ko to dun sa ten gallons ulit. Kasi nga ipapasok ko na nga yung mga flowerhorn natin. So isang pares na lang yung ating breeding pair dyan ng Blue Polar. At dati may nakita akong fry ngayon, parang wala na akong makita. Ayun, meron pa. May mga konti pang fry. Konti na lang. So ililipat natin sa mas maliit na lagayan, mas ano yata sila dun, mas maganda. Tapos itong ating salt water, ang tagal na nito, ilang buwan na to. Wala pa rin isda. Hindi ko maasikaso talaga. Ang tagal na niyan, na, nagpalipat-lipat na ngayon. Dati nandun yan. Nilipat natin dito. Ngayon, wala pa rin isda. Meron lang siyang ano, itong feather duster. Kaso itong feather duster, eh, parang hindi na siya bumubuka. Ang tagal ko nang hindi nakitang nakabuka yan. Tapos, yung sa baba niya, yung twenty gallons, andito yung mga goldfish na bigay sa akin Sir Igor. Ngayon, ang problema ko dito, eh, hindi ko nga masyado nakasikaso, kaya naging ganyan ang itsura, <laughs> ang dumi. Madumi literal. So, kailangan ko itong i-water change na one hundred percent. Tapos, itong mga isda na to, eh, lilipat ko na lang muna yan doon sa likod siguro. Doon sa ating ano, yung may binibreed tayong tetra, di ba? Papakita ko rin sa inyo yon. So, ito, lahat yan lalagay ko sa likod. one hundred percent water change ko yan. Tapos, i-divider ko. Lalagay ko dyan yung mga, ano natin, mga Beast Lab na fry. Yan natin i-grow out pati doon. So, mangyari, puro tayo flowerhorn, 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 flowerhorn. At itong flowerhorn natin na Metal Storm, nakita nyo na rin ito na nakaraan. So, itong Metal Storm natin, sarap buhay niyan.
Dahil ang laki ng bahay niya. <laughs> twenty-seven, ay, seventy-five gallons. Mag-isa lang siya. So mabilis talagang lumalaki pag mga ganong kalaki yung aquarium. So ayan, ganda nga niya. At komportableng komportable siya doon sa lalagyan niya. So ayan ang ating Metal Storm by Boy Ubo. Tapos yung mga goldfish natin dito, ayan. Hindi ko sinasama yung mga nandun eh kasi magiging polluted naman to at ay magiging ano, populated. At mabilis magpo-pollute yung tubig syempre pag marami. Tsaka ma, ma, ano, mabagal lumaki lahat. So magdadami-dami na sila. So ito yung ating rancho. Tapos naglagay ako ng maliit na rancho, tsaka yun. Bali apat na rancho na to. Tapos yung mga oranda natin na galing sa farm, yung mga pinapalaki natin doon dati. Eh ito na sila lahat. Ayan, ang ganda na. Medyo mabagal pa rin lumaki pero lumaki naman sila. Kahit pa paano, ayan, naglaki yan naman. Ayan. So ayun, doon naman tayo sa likod, no. Sinabi ko nga kanina yung paglilipatan natin yan. Dito yung sa ano, sa binibreed natin na tetra. So itong binibreed natin na tetra, pinalitan ko na yan. Yung dating nilagay ko ng mga tetra, eh, pinalitan ko na, tapos sumubok ulit ako ulit ng iba. Pero ano, wala nang itlog. So hindi ko pa rin talaga makuha kung paano i-breed ang mga tetra na yan. So ito yung babae natin na tingin ko buntis na babaeng, ayan, yung kulay red. Tapos itong yellow, ay itong yellow, itong blue tsaka purple, yan naman yung mga males. Pero yun nga, ilang araw ko na nakikita, eh hindi naman nangingitlog. So tatanggalin ko muna yan. Balik ko muna sila doon, i-water change ko itong mga tank natin ng tetra at danios. Yan yung mga breeder natin. At ayun, lalagay ko dito muna yung mga goldfish natin sa twenty gallons. Tapos, pansamantala, dyan muna yan. Tapos, yun nga, uh, lilinisin ko yon, tapos ilalabas. Pag, siguro after dito, ilalabas ko sila pag na-water change ko na rin yung mga nasa labas natin na yun nga, yung sobrang lumot na. Tapos, ito yung huling mga alaga natin. Grabe, ang dami ko rin pala alaga dito, no. Nag-assemble ulit ako. <laughs> Nag-assemble, no? Nag-set up ulit ako ng ano, ng isang batya na hindi ko na ginagamit. Diyan ako nagbe-breed dati ng ano, ng goldfish ko, maalala nyo. Nilagay ko yung water lily ko, tapos ang bilis nang lumaki. Tapos nilagyan ko siya ng dalawang perasong P K B M. Sana dumami kayo dyan. Tapos yun nga, yung mga galon nung nakaraan yan, binigyan tayo ng galon. Eh, napuno na sila. Iba't ibang ano yan, iba't ibang isda. Kaya meron tayong tuxedo koi, guppy, tapos may mga fry tayo, A F R. Ito may fry dito eh. May mga fry na tayo dyan na A F R. Nasa ilalim siguro, hindi natin makita.
So, ayun, no, kahit may farm tayo, gusto ko pa rin na ano, na nag-breed ako dito sa bahay. Kaya meron akong mga, ayan, mga galon. Diyan nakalagay yung ating mga uh, guppies na binibreed. Ito yung mga ano, pinapalaki ko na tuxedo koi. Tapos dito, meron dito ano eh, Danios. Ayan, mga napalaki natin. Na, na-breed din natin na Danios na kulay blue. Kasi ito nga pala guys, no, may, sinusun may sinusubukan ako dito. Kasi yan, naglagay ako ng beta dyan. Tapos ayun yung male, oh. Ngayon, yung male na yan, ilang araw ko na nilagay dyan, naggawa na siya ng bubble nest doon. Doon oh, sa halaman na yun, sa, yan sa dahon na yan. May bubble nest na yan sa ilalim. So, susubukan kong tanggalin to. Tapos, i-update ko na lang kayo. Ayan, parang susubukan ko ganyang klaseng setup na yun. Parang natural ano lang nila, environment lang nila. Tapos, tignan ko, makakabreed tayo ng beta. Kasi pares na ready to breed to. Ayan, malaman natin. Pag uminit yung panahon, no, dahil uh, medyo tag-ulan ngayon at malamig ang panahon. Alright. So ayun mga kaasang, grabe, <laughs> nakakapawis din pala mag-update ng mga isda natin dito sa bahay. So ayun, no, sana nag-enjoy kayo at sana nasagot ko yung mga tanong nyo na kung kamusta na yung ganyan, kamusta na yung gano'n, ganyan, ganyan. So ayun, susunod naman natin i-update yung mga isda natin o yung mga binibenta natin doon sa shop. At siguro, hindi ko alam kung this o baka sa susunod na ano na, na linggo na kasi Sunday may lakad ako, Saturday may lakad ako. So uh, next week, i-update naman natin yung ano yung shop natin. Kung ano na nga ba nangyari doon sa shop natin at kamusta ba yung benta natin at kung ano yung mga meron tayo doon. So ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa video na to. At tapusin ko na to. At yun, maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.